You can attest to this. Your Jesus is unchanging. Di siya nagbago nang una mo siyang makilala. Di siya nagbago sa kabila ng pagkukulang mo. Di siya nagbago sa kabila ng failure mo. Di siya nagbago sa kabila ng mga pagbagsak mo sa kasalanan. Di siya nagbago sa panahon ng kahirapan. Di siya nagbago sa kabila ng tagumpay mo. Di siya nagbago pagkat siya siya. Di nagbago ang kabutihan niya sa buhay mo. Di nagbago ang katapatan niya sa buhay mo. Di nagbago biyaya niya sa buhay mo. Di nagbago ang ka- kaawaan ng Diyos sa buhay mo. At higit sa lahat, hindi nagbago ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Alam, nakakatuwa, no? Kaya sabi ng Lord, Nak, kung may gagawin kang security this twenty twenty-four, I am more than willing to become your security. May kausap po ako. Kaya ako naniniwala ko, church, tingin sa akin, gusto mo ng security for twenty twenty-four? Gusto mo ng tagumpay? Wala pong ibang recommendation ng Diyos natin, kundi po yung tinatawag na ating Panginoong Hesu Kristo.